Kapag kukuha ng ka-marriage certificate sa PSA o Philippine Statistic Authority, ay ganito lang ang iyong gagawin. Una, maaga ka dapat pumunta sa opisina ng PSA para iwas siksikan at madali mo lang makukuha ang ni-request mong marriage certificate. Ang requirement ay yung form na dapat mong ma-fill up ng iyong buong detalye at isang valid government ID. Ang form ay makukuha mo sa loob mismo ng opisina o pwede mo rin itong mai-download sa official website ng PSA. Dapat alam mo lahat ng impormasyon na isusulat mo sa form kung ikaw ay isa sa mga ikinasal. Kung ikaw naman ay isang representante, ay kinakailangan mo ng authorization letter na galing sa ikinasal at valid government ID. Kung ikaw ay nasa opisina na ng PSA, ay dapat mo muna magpa-appointment online kung hindi ka pa nagpa-book ng appointment online bago ka pumunta sa office. Hintayin mo kung anong oras ang iyong appointment na ibinigay sa'yo. Pagkatapos mong mag-fill up ng form ay pipila ka sa cashier para magbayad ng halagang 155 piso bawat kopya ng marriage certificate. Then, pagkatapos ng pagbayad sa cashier ay pipila at maghintay ka sa releasing area. Maghintay ka at tatawagin ang iyong numero na ibinigay sa'yo ng cashier. Sa releasing window ay peperma ka sa resibo para ibibigay na sa iyo ang kopya ng ni-request mong marriage certificate. Yun lang mga Lods, at sana makatulong sa iyo itong video na to. Maraming salamat sa panonood, mga Lods.